Kris Aquino ibinulgar na wala na siyang panlaban sa anumang bacteria at viral infection. At
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Kris Aquino na wala na siyang anumang panlaban sa mga bacterial at viral infection. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Kris ang bagong medical procedure na ginawa sa kanya sa Makati Medical Center 2 linggo na nakararaan kung saan sumailalim umano siya sa ultrasound-guided na PICC line insertion, isang minimally invasive surgery. Sinabi pa nito na hanggat maaari ay binibigyan niya ng highlight ang positibo dahil mayroon na siyang anim na autoimmune condition na nakakadepress umano kung saan ang pang-anim daw ang talagang iniinda niya ng husto, ang rheumatoid arthritis. Idinagdag pa ni Kris na ang picture na kanyang in-upload ay kuha ng kanyang pain management doctor na si Reniel Tanalgo kung saan makikita mo na sa picture ang kanyang adopted younger sister, ang immunodermatologist na si Dr. Kat C na nai-stress na sa pagdami ng kanyang medicinal at food allergies. Ayon pa rin kay Kris, kahit gaano raw siya katapang, may mga pagkakataon na natatanong niya ang kanyang sarili kung kaya pa ba niya, lalo na kapag nagsabay-sabay ang kanyang mga autoimmune disease. Sa huling hospitalization niya raw ay bumagsak ang kanyang WBC at nagkaroon din siya ng bad allergic reaction sa pinakahuling antibiotic na kaya niyang itolerate. Ang ibig sabihin umano nito ay wala na siyang panlaban sa anumang viral at bacterial infection kaya in-isolate na siya. Napakarami umanong rule sa kanyang pamilya at mga kaibigan na gusto siyang dalawin at napakalungkot umano. Sa huli ay sinabi nito na patuloy siyang lumalaban dahil ayaw niya raw madisappoint ang mga taong patuloy na nagdadasal para sa kanyang paggaling.